Hello, madams and sirs, it's me, Miss Q Q, and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, I'm gonna show you some items from Shein na hindi ko na uh, maalala kung kailan yung exact date ko silang na-order. Basta medyo matagal na. So, meron ako dito. And ang nakalagay lang dito ay October twenty. October twenty yata. Yeah, October twenty, two thousand twenty-three. Ano? So, kita ba? October twenty, two thousand twenty-three. Medyo matagal na. So, medyo nakalimutan ko na kung ano itsura ng mga na-order ko dito sa website. Hmm. So, meron tayong apat na items from Shein. So, buksan natin siya isa-isa. Okay. Nandito ako sa plantsahan namin. So, medyo mainit. And gabi ngayon. So, palda to, madams and sirs. Palda siya. Na mahaba. And this is, syempre, two X L. Ito yung sukat ko sa kanila. Okay. Let's check this one.
Ayan. Palda din siya. And same lang yung style dun sa isa. Pero ito, different color lang. So, in color green naman siya. Or, um, army green. Yan, it's two X L. Ano ba? So, ito yung isa. Na brown. Okay, so, ito naman, ay, ang init. Init. Hindi tayo mayaman, wala tayong aircon. So, ito. Look. Color brown din to na palda. Tapos, syempre, two X L ang sukat natin. Ayan. So, ibang style naman to. May pag ganitong side pockets. Yung isa parang merong uh, naka-crumple na details. So, yan ang shade na brown. So, ito naman is green na palda. Same style, different color lang. Siyempre, ang sukat natin na three, ah, two X L. Kinabahan ako. Akala ko three X L ang nakita ko. And sad to say, kung mali ang size nito, hindi natin ito ma-isosole. Ah, ganda. Medyo manipis lang ang tela nito. So, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na ibang style lang ito. Ito yung sa side pocket niya. Dalawa din yan. Kaya parang simple lang sila ng side pockets. Tapos ito yung kanina. Bulsa agad na parang nagka-crumple-crumple dyan. Ayan yung isa. Ganyan. Yeah, different colors lang. So, i-unpack natin yung isa pang item na kamuntikan ko ng uh, makalimutan. <laughs> Kung hindi ko pa naalala na kailangan ko ng palda, hindi ko sila maiisip talaga. So, ito.